Oh, kay Aling Maliit na lang po.
1, 2, 3, 453.
Tapos ibigay mo sa akin.
Ayoko.
<laughs> Hi guys! Ngayon dito ang mama guys at namamroblema sa kanyang mga labahin at sobrang dami. Tingnan nyo guys, ayoko ipakita kasi sobrang dami talaga.
Paano nag-okasyon tayo nung libo ni Heart?
<laughs> Ayan nga, ayan, oh, ayan. Tapos yung washing na gagamitin ng mama ay ito, wait.
Ay, ito yung si Rauna.
Ayan oh guys, sira na. Oh yan, ganyan kaganda yung washing niya. Ayan, sira-sira na, di ba? Kaya, ma, ano request mo? Ano request mo?
Request ko sana yung bagong washing at sa dami kong tubal talaga.
Tama guys, ang tubal. Ay, Diyos ko po, ang daming tubal. Diyos ko po. Ano kang tubal dyan? Parang tubal ng ano eh.
Ay, syempre, ay, dumaan kasi ang birthday ni Heart na ipon.
Parang isang taon di nilaban eh.
Oh.
Naipon daw guys. Kaya itong guys, yan. Ang request ng mama ay bagong washing machine para sa lahat. Kaya ayun. Tara guys, bumili na tayo. Ma, tara na, bumili na tayo.
Tara na.
Let's go, let's go!
A few moments later.
Ayun, kasama ko na naman po si Sakmo, si Hana, si Aling Maliit, ang mama at si Heart. Ayun, mamaya ko sila papakita kasi ang papangit naman nila.
Diyan sa loob.
<laughs> Ngayon guys, pupunta kami ng bayan para bumili ng washing machine ng mama kasi ang washing machine namin, di ba, sobrang sira na. Kita nyo ba? Kanina, Diyos ko.
Kaya maliit na lang.
Kaya guys, ngayon bibili kami ng washing machine para naman ang paglalaba ng mama tsaka ni Hazel, yung isa naming kapatid. At kapag kami naglalaba ay mas mapadali at hindi na kusot ng kusot kasi sobrang hirap, di ba? Ayun guys.
Di na pigang-piga.
Kaya samahan niyo muna kayong magbabayan at mag-Jollibee daw si Aling Maliit. Tanungin natin kung gusto niya ng Jollibee. Let's go!
Jollibee.
Maliit, Aling Maliit!
Bagay kaya Liza.
Aling Maliit! Anong gagawin mo sa bayan?
Mamimili.
Anong bibilin mo?
Iwan ko. Pipili na lang ako.
Oh, wish.
<laughs> Lakas mo, may pera ka ga.
<laughs> Wala ka ng pera. <laughs>
<laughs> Bungi pa sa Aling Maliit.
Alamak!
Ayan guys, naglalakad na nga pala kami at si Aling Maliit nakasimangot na, Diyos ko po. Tapos itong dalawang to, oh, for the high ang mga person. Medyo mga 15 minutes nga pala aming lakad guys kasi malayo talaga yung amin sa may sakay ng jeep. Maliit, Aling Maliit, mo ang laki ng kambing. Mas malaki pa sa'yo, no?
Lalaki.
<laughs> Nagitla.
Ang tanda na, oh, ang haba ng sungay.
Ang laki oh, grabe.
Ang haba ng sungay.
Yan yung mahal na kambing guys. Anong tawag sa kambing na to guys? Pa-comment nga. Eto na guys, nasakay na kami ng tricycle ng mga mama at ni Aling Maliit. Kasama nga pala si Heart. Kasi ngayong araw guys, ay bibili nga kami ng washing machine para sa mama. Naaalala ko noon guys, nakikilaba lang kami sa may mga washing. Yung washing machine na nakita nyo kanina guys, bigay lang din sa amin yon. Diba sobrang luma na? Naandini na nga pala kami sa may bawan guys at nakita namin si Jollibee. Sabi nila mag-Jollibee muna daw. <laughs> Okay, 1, 2, 3, go!
Abay tama, napasok na tayo sa Jollibee. Ayan guys, nakapasok na kami ng Jollibee at si Aling Maliit ay pa-cute pa at si Heart ay nagpupulbo at oily na daw ang kanyang muka. Kaya ayun, umorder na ako ng kanilang kakainin. O Aling Maliit, pag nagbuzz ha, kuhain mo dun sa may counter, ikaw ang kumuha. Maya-maya pa nga lang guys ay naandinin ng aming pagkain at si Aling Maliit ay nagmamatakaw doon pati Sakmo, oh, nakasimangot pa. Guys, tingnan nyo sa Aling Maliit oh. Grabe, ang takaw. <laughs> Guys, tingnan nyo sa Aling Maliit oh, napakabibong kumain, 'di ba? Ang request niya kasi spaghetti kaya ayun oh. Ala, uubusin dapat, uubusin. Nananaba na nga si Heart, nananaba na. Ginagawa, ay. Oh, picture muna. Pagkatapos nga pala namin kumain guys, ayan, pupunta na kami ng tindahan para bumili ng washing. Tapos may nakita kayong bibe na trending. Ang sabi ko kay ate, magkano ang bibe? Ang sabi niya, 40 daw. Ang sabi ko, paano pag tatlo po ang bibilhin? Ang sabi niya, 100 na lang daw. O di ba naka-discount pa kami? Guys, magkano ari sa inyo guys? Feeling ko mura lang sa inyo. Sa amin kasi tatlo 100. Ay buti na lang ang naka-discount.
Sa ulo.
<laughs>
Ano sa papa?
Tingin niya, tingin, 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 tingin. Ah, sige ba? Aling Maliit. Aling Maliit, tingin. <laughs> Ang mga baby girl guys ay naglalakad na, 'di ba? Suot na agad nila, Diyos ko pa. Pag talaga trending, grabe, bili agad. Tapos guys, may nakakilala sa akin dito. Oh. Hello po. Maraming salamat po sa suporta. Hello. Pustahan tayo. Mag-mention na naman yun sa aking IG tapos sa aking Facebook. Pero okay lang yun guys. Maraming salamat sa suporta. Salamat, salamat, salamat. Kung hindi dahil sa inyo guys, wala rin kami dito. Kaya maraming maraming salamat. Bye-bye! Ayan, naglalakad na nga pala kami guys sa puntang Mian City para bumili ng washing machine ng mama. Grabe, ang daming nangyari ngayong araw na ito. Pagpasok nga pala namin guys, ayan, nagmamadali na sila guys. Kami ay nagdiretso na din sa may washing machine at nakita namin ang presyo, 3,800 laang naman are. Ayan, tinatari na nga pala ni ate guys para malaman namin kung okay itong washing na ere. Bali, 8.5 kilos nga pala ang binili namin na washing machine guys. Aling Maliit ang kinukuha mo dyan ha?
Ito. May gusto ko nga akong laruan eh.
Ano sa'yo mo?
Laruan.
Laruan, puro, wag nang laruan, wag nang, di ka may tsinelas ka na oh.
Alo.
Isak mo, may tsinelas na. Isak mo. Ikaw meron ka na.
Hindi naman to sa akin kasya, ma.
Kasya gayan, kasya.
Oo, 33 lang. Bigat na ng aking mga dala eh.
After namin mamili guys, ayan, magbabayad na kami sa may cashier. At si Aling Maliit guys, oh, una-una na naman, Diyos ko Aling Maliit. Aling Maliit ka magbabayad ha. Hoy. Ha? Oo nga, 115 na ka dyan. <laughs> Go.
Hello?
Oh, go, go. Oh, kay Aling Maliit na lang po.
1, 2, 3, 453.
Tapos ibigay mo sa akin.
Ayoko.
<laughs> And finally guys, pauwi na rin kami. Kaya tingnan natin ang washing machine ng mama. Let's go!
Salamat, nandito na aking washing.
Kaya ka na washing. Guys, ito yung binili ng mga washing machine. Ah. Mura lang po yan. Mga 10K po yan. Charot. Hindi, joke lang. Mura lang to guys. Astron. Ayan. Baka naman Astron. Baka kami sponsoran mo ng washing machine, ng dryer, ng electric fan.
<laughs>
Astron, baka naman Astron. Oh, maano masasabi mo ba?
Ay, salamat sa nagbili ng aking washing.
Ayan, washing machine. Sana may washing machine. Try mo kaya ngayon, ma.
Tatry ko nga.
Let's go. Try natin, guys. Kung magandang ikot ng Astron, guys, para ma-judge natin kung okay na okay ba to, diba? Let's go.
Wala.
Grabe, kayang-kaya ng mama ang washing machine. Kasi kapatid siya ni Shrek, di ba, ma? <laughs> Pagkabiling pagkabili nga, guys, ayan, tinatry na ng mama ang washing machine namin. Kasi ang dami niyang tubal.
Nagka-washing.
<laughs> Go! Go, ma! Lagyan mo na ng ating sabon. Ang laki ng sabon namin, guys. O, ayan, di ba? Let's go, let's go!
Lagyan ng sabon.
First washing machine namin to, guys. Kasi kami ay nakikilaban kami dahil sa may mga washing machine, ganun. Pero ngayon, may washing machine na kami, guys.
First time.
Tingnan natin kung magandang ikot. Let's go, ma.
Saksakin naman.
Ayan, guys, maglalagay na kami ng damit. Oh, si Hazel, di ka na mahirapan, Hazel.
Oh, masarap ng laba mo, Hazel.
Ayan. Let's go.
Kuya, pwede ka na i-washing.
Si Aling Maliit, pwedeng washing dito, ka. <laughs> Kasyang kasya.
<laughs> Ka-exact ko si Aling Maliit. O, game na.
Okay, let's go. Oh. Yan.
Wow!
Oh my God.
Wow, ang bilis!
Oh, first time. Oh,
The first time washing.
ang ganda na, guys, diba? Astig.
Nanap na akong ano. Kaya guys, supportahan nyo kami.
And guys, don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa buhay namin. Yun lang and bye-bye!
K-Heart, Nuna Teo.
Ate, ano pwede pang pormang pants? Hoy, may nagtatanong dito. Ano daw pwedeng pang pormang pants?
Ay, marami ako niyan. May bago dating ako din, maganda yun. Titingnan ko.
Suotin mo nga. Tapos i-model mo ha.
Bagay yung pamporma sa iyo lang.
Go.
Ari guys, oh, itong multi-pocket trendy trousers. Sakto nga lang sa akin.
Lang ganda, kulay black.
Maliit ang bewang ko. Sakto lang.
Tapos garterize ba yung ano, garterize? Ah, naka-garterize yung ano. Ganda, grabe po. Model mo nga, model mo.
Ala.
Let's go!
Tangkad ko din tingnan.
O, di ba? Saktong-sakto laang. Katangkad tingnan ng inyong ate. Oh.
Ganda. Magkano yan? Magkano bili mo?
176 lang ito. Kaya kung gusto mo umorder, oo.
176? Ito?
Daming bulsa.
Pwedeng ano, pang unisex, di ba?
<laughs> Oo, pwede sa'yo.
Astig.
Gusto mo ba?
Oo nga. Ah, sa akin na lang.
Galing mo, umorder ka.
Yeah. <laughs>
Oh, tamang-tama to sa'yo. Kaya anong pang inaantay mo? Mag-check out ka na sa yellow basket ko. Alugin mo ako kung mahulog ako. Alugin mo, yung gayon sobrang lakas.
Oh.
<laughs> Ay, nakapala mo ka. Go na. Tamang-tama! Ay kakadating lang na rin. Kasarap tumambay ngayon doon sa may puno ng mangga.
<laughs> Ano ba yan?
Hulaan mo. <laughs> In order ko. Oo. Sa may puno ng mangga.
Tent ba yan?
Ito lang, sa may puno ng mangga.
Ito ay tali. Alam ko na yan.
Alam mo na gagawin ko?
Duyan yan. Pero ba't ganyan kaliit? Maliit lang siya.
Duyan daw. Duyan daw. La, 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 la.
Ay, hindi. Ang laki.
<laughs>
Malaki pala siya.
Yeah, duyan.
Tapos, ay, ito yung lalagyan niya, no? <laughs> Ang cute.
Oo. <laughs> Lalagay ko yan sa may puno ng mangga.
Go, bukain na, bilis, bukain mo, bilis, go.
Matutulog. Aray ko, sakit.
Yan. Kasya ang ano, kasya ang tatlo, <laughs> no, Stig.
Ate, may dalawa.
Oh, di ba? Kabit natin, kabit natin.
Sige. Guys, naikabit na namin! Mamaya na sa may puno ng mangga't mainit pa. Tambayan. Natatagal naman, mabilis lang, oh. Ang bilis din ikabit. Basta, <laughs> oh, sasakay tayo, sasakay tayo.
Upo ka na, upo ka na. Upo ka na, oh.
Kasyang-kasya ko dito.
<laughs> Ang ganda. Magkano ba yung ano, duyan na yan?
Kasyang-kasya ko dito. 263 lang to. Oh, ha, oo.
Ganyang kagandang duyan? Ganyang kalaki?
Kaganda nga, oh.
263 lang?
Ang lamig sa katawan. Tama-tama ngayon, tag-init.
Ugain kita.
Hindi ako mahuhulog.
Eee.
Papaugoy nga.
Oh. <laughs> Parang bata eh.
<laughs> Uy! Gusto ko ito. Oh, ano?
Sino bang tao dito? Grabe naman. Dito pa nagtayo. Ay, may kulambo. Hello, Heart. Ang ganda naman ng tent mo.
Hi! Welcome sa aking bahay.
Ang ganda.
<laughs> Asan ang mga anak ko? Kami manonood.
O, mga anak, mga anak, mga anak ni Heart, pasok na.
Magpipiknik. Mga anak, mga anak pa. Guys, tamang-tama ay kakarating lang na rin aming tent din eh. Ay balak namin magpicnic ngayon. Kaya samahan niyo ako magkabit! Guys, ang gaan na rin. Pwedeng dalhin kahit saan. Kaya ngayon ikabit na natin. Guys, ayan na! Buo na ang ating tent! Makakapag-picnic na kami mamaya din eh. Diba? Ang laki na ng aming tent. Oh my gosh, kasyang-kasya kami din eh, magkakapatid. Ayan na, pasok na tayo. Tutulog na ako, bye! <laughs> Mga anak, pasok na tayo, dali! Bilis!
Yay!
Guys, alam niyo ba na ang tent na ito ay kasya ang 4 to 6 person? 1,400 lang ito, guys. Napakamura! Kaya sa mga gustong mag-camping dyan, lalo na ngayong summer, ay arena, mag-check out ka na! Bye! <laughs>